Okay, magandang araw sa inyo, ano? Ayan na. <laughs> May resulta na yung nagdesisyon na yung Court of Appeals, ano? Base dito sa nabasa ko galing sa The Manila Times, nung linggo pa, mayroon ng tawag nito, mayroon ng resulta o may desisyon na yung Court of Appeals, ano, doon sa sinampa ng injunction, restraining order. Humihingi sila ng restraining order na kumbaga bigyan sila ng tigilan o pigilan itong NTC para doon sa pagpapatupad ng suspension, ano. So naglabas na yung itong sina Suplico, no, yung <laughs> abogado nila ng SMNI. Yan yung ang pagkakaalam ko isa nagsampa ng parang temporary restraining order sa Court of Appeals para matigil yung suspension na ginawa ng NTC dahil kesyo mga palusot nila, wala daw, hindi daw dumaan sa tamang proseso, ano. So ayan na. <laughs> May bago ng balita, January 8, no? Nagdesisyon na ang Court of Appeals sa isang mabilisang pagbigay desisyon na ni-reject. Tama ba ang termino? Ni-reject the Court of Appeals junk the petition. Okay? Ito yun. The Court of Appeals CA junk the petition filed by Sunshine Media Network International or SMNI that sought to stop the 30-day suspension order issued by the NTC or National Telecommunications Commission against the network in alleged violation of its franchise terms. Oh, yan. Mayroong 5 pages daw na in a 5-page resolution promulgated on January 4, Thursday, but only made public on Sunday. The 14th Division of the CA dismissed the petition, no? Et cetera, et cetera. Marami pang mga karugtong. Eh, English pa man din lahat yan. <laughs> Mahirapan tayong isa-isahin sa pagpapaliwanag. Pero yun na nga, dinismiss, no? Yung pinile nilang temporary restraining order sa Court of Appeals para pansamantalang mapawalang bisa yung suspensyon na ginawa ng NTC ay binasura din lang ng Court of Appeals, no? <laughs> So, mayroong iba't ibang, <clears throat> hindi naman kasi tayo abogado, pero may iba't ibang ano yan, may iba't ibang rason bakit ang korte ay minsan hindi umaayon doon sa ating gustong mangyari, no? Kung minsan kasi may tinatawag yan na parang kung yung nagbigay ng parusa ay mayroon ding karapatan, hindi manghihimasok itong kabilang korte. Or kung mayroon naman, kung mayroon man siyang karapatan, magsabi doon sa kabilang ahensya, ay yun lang tinatawag na kunyari, ba't ka lalapit muna sa amin? By the way, ba't ka lalapit sa amin? Bakit hindi ka doon lumapit sa nagsuspende sa'yo? No? So, <laughs> kumbaga, binibigyan kasi ng pagpapahalaga ng bawat iba't ibang ahensya o iba't ibang grupo ng isang gobyerno, ng ating panggobyerno. May pagpapahalaga doon sa ahensya ng isa, may pagpahalaga naman doon sa ibang ahensya. So, hindi sila pwedeng mag rumble-rumble, no? <laughs> Kung sasalita ang mga kanto eh, hindi pwedeng rumble-rumblean. Kanya-kanyang basta patigasan ng ano, <laughs> pahabaan ng, alam nyo na yun, <laughs> no? Pahabaan. So, hindi po pwede yun. Kaya ito, naglabas sila, sa ganang akin, yun ang isa sa mga dahilan, ano? Yung bang, ba't kayo lumapit pa sa amin? Eh, mayroon din man pala kayong hininging ano doon, parang panibagong pakikipag-usap na kumbaga bakit parang kinikilala nyo o may question kayo doon sa binigay na hatol. So, doon na lang muna kayo. Parang magko-concentrate kayo doon. Sa, kunyari, kung sa NTC, sa NTC kayo mag-concentrate. Huwag na kayong magbigay pa ng ibang asunto o iba pang kaso pansamantala dito sa ibang mga korte katulad ng Court of Appeals. So, sabi ko nga, hindi naman tayo kasi abogado, pero limitado yung ating pagkakaalam. Basta't ang alam natin, ayan na, January 8, nagbinasura ng Court of Appeals yung tawag nito, yung kanilang petisyon for restraining order. So, balik ulit tayo doon sa simple nating pananaw, ano?
Alam nyo, sobrang yabang din kasi minsan talaga itong ano eh. Naalala ko itong yung napakaingay, na akala mo bakla eh. Pasensya na sa mga bakla, no? Hindi naman lahat bakla, hindi naman lahat ng bakla eh napakaingay. Pero itong si Topacio, no? Grabe ang yabang niyan, no? Grabe talaga. Nakakabastos, no? Bastos na bastos siya eh. Mayroong isang panayam na itong isang announcer na si Webb, ang natatandaan ko Webb ang apelyido niya, eh, yung isang maganda. At talagang nagsabi pa siya doon na katangahan lang daw kung katangahan daw sa sino man ng mga mag-question kina Quiboloy, na parang ang tinatamaan pa nga doon itong si Risa, no? Si Senator Risa. Talagang tingnan mo ang kabastusan nitong <laughs> si Topacio. Kaya kung minsan pag nagsasalita sila, grabe, akala mo sila yung batas, akala mo sila yung magagaling. Pero tingnan nyo yung nangyari ngayon. Ito yung counsel nila na isang dating congressman pala yan, si Rolex Suplico, ay ayun, siya yung nagsampa dyan sa Court of Appeals. Excuse me. <clears throat> Yun, binasura. So, kita tayo, no? Kung sa Bisaya kita ng mga simpleng tao, simpleng mga naminaw lang o nag-oobserba lang sa mga nangahitabo at inoobserbaran din natin yung mga leader, inoobserbaran natin yung mga speaker ng iba't ibang grupo. Tulad niyan, may mga abogado yung isang grupo na i-interview sila doon sa isang programa. Tayo nag-oobserba lang, ano? Yan ang naobserbaran ng inyong lingkod, si Cardo Kritiko. Ay grabe talaga. <laughs> Sobrang yabang, no? Topacio, no? Mister, dapat masunod ito kay ano eh, masunod ito kay Gadon eh, <laughs> no? Na panawagan ko diyan, dapat matanggalan din ng lisensya yan, no? Kasi grabe ang ano niyan, grabe ang magsalita yan. Bagamat ginagamit niya yung batas para makapang down sa mga persona o sa mga tao na nasa gobyerno din, ay siguro naman makita ng Supreme Court o ng kung sino man yung may karapatang dumisiplina, no? Dito sa mga abogadong talagang sobrang pagkayabang, ano?
Nahawa na sila. <laughs> Nahawa sila ng kanilang ipinagtatanggol, ano? Pinagtatanggol nila siyempre yung SMNI. Kung sino pa, minsan pagtatanggol nila si Quiboloy o si Duterte. So, kung ano-ano yung mga amo nila, gano'n na rin ang mga pag-uugali nila, no? Nasusobrahan sila sa hambog. Yun. Ano pa ba ang pwede natin idagdag? Nabanggit ko lang, kaya ako nagdali-daling na naglabas ng vlog dahil nabasa ko na binasura ng Court of Appeals yung <laughs> petisyon ng abogado ng SMNI na pinangunahan nitong si Rolex Suplico. May mga interview noon after ng mga hearing-hearing nung makulong at nakalaya yung si Eric Celis. May interview dyan sa dalawang yan. Yung isang abogado tsaka yung itong si Suplico. Ganon din. Ganon uli ang mga nasa bunganga nila. Talagang inagrabyado lang sila, hindi sila nabinigyan ng pagkakataon. Ano? Ang daming mga alibay, ang daming mga palusot, no? Ang daming mga palusot. So, ito, panibagong pagsupla, panibagong pagpapakita sa kanila na may batas at dapat sundin nyo yung batas, no? Tayo ay hanggang ngayon nananatiling naninindigan na hindi dapat mag-ere o hindi dapat lalabas sa telebisyon yung mga ganitong klaseng channel, no? Na may halong fake news, may halong misleading, may red tagging, nagagamit sa politika, yun, ano? <laughs> Ang sabi nga ng ano, itong kunyari ng GMA7, nasa walang may termino sila diyan, yung walang pinapanigan, no? Nagbabalita lang, walang pinapanigan. Sasabihin yung kabilang side, sasabihin yung kabilang side, tapos walang papanigan. Pero yun yung tamang linya o tamang gagawin ng isang channel. Magpapahayag lang ng mga bali-balita, ng balita. Pero nangyayari dito sa SMNI, ay talagang ano to eh, <laughs> nagagamit ng mga Duterte at nagagamit din ni Quiboloy sa kanyang kulto, <laughs> sa kanyang relihiyon, no? So, bakit pa wag nang sumawsaw kung sa relihiyon siya magpo-focus, sa relihiyon lang. Huwag siyang sumawsaw sa politika. <laughs> Sa politika yung kanyang mga programa. Ano, hindi natin mape-perfect, pero yun na nga.
Huwag magmamalabis dahil mayroon tayong mga sinusunod na batas. At nangyari na nga yan sa Channel 2 na bagamat mas mahina pa nga ang mga problema nun, pero dahil sa mayroong pinulitika ng dating administrasyon, eh natuluyan. So ito ngayon, itong SMNI, ang problema nila ay nananatili si CARDO Kritiko na sana at umaasa, no? Nananatili ako sa aking pagnanais at umaasa ako na talagang ito ay dapat matanggalan ng prangkisa, no? Matanggalan ng prangkisa at habang para hindi magamit, no? Hindi magamit sa anumang pang-aabuso, no? Tulad niyan, mayroong kakaharaping kaso itong si Quiboloy. Eh kung mayroon siyang channel at hindi ito mababantayan, ay magagamit niya ito, no? Magagamit niya sa pagpropaganda, no? Para baguhin o ibahin ang mga kwento sa kanyang mga kaso. Okay? So, hindi na tayo magpapakahaba pa ng sasabihin kasi nananatili naman tayong nagbabantay sa mga kaganapan, lalo na itong mga nangyayari dyan sa SMNI at yung darating na pagkakaroon ng hearing sa Senado, ano? Suportado natin yan at sana'y lumabas yung katotohanan at mawala yung takot sa lahat ng mga naging agrabyado, naagrabyado ng SMNI, sa lahat ng naagrabyado ng kulto ni Quiboloy, ano? Sana huwag kayong matakot at magsalita kayo at ipagtanggol ninyo ang inyong mga karapatan bilang babae, bilang tao, bilang naging miyembro dyan. Kung mayroon kayong mga naging problema, huwag kayong mag-atubili na magsumbong, no? Hindi man kayo direkta makapagsumbong kay Senador Risa Hontiveros, marami naman pwedeng maging way para maidulog ninyo ang inyong mga problema. Mayroon tayong tinatawag na DSWD na kung saan na kung mayroon talaga kayong karanasan at may nangyari sa inyong hindi maganda, kahit na matagal na yon, ito yung pagkakataon para mabuksan, no? Taga Davao ka man, taga Agusan del Norte ka man, o kung saan ka man sa Pilipinas, kung naging miyembro ka dyan sa samahang yan at nagkaroon ka ng hindi magandang eksperyensya o pangyayari sa iyong buhay, dapat lamang na Sumangguni na kayo at makarating kayo sa Senado para sama-samang magawa ng paraan ang inyong mga problema o mabigyan kayo ng katarungan. Okay, so yan na lang muna. At bantayan na lang natin sa araw-araw na mga nangyayari. Ito ang maganda. Dapat tayong makialam sa mga nangyayari sa ating lipunan dahil tayo ay apektado kung ano man ang mga mangyayari. No? Ito ay umiepekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Okay, so maraming salamat at ingat tayong lahat.